Ipit kasi ako, te. Alam mo yung this time, sinunod ko naman na yung guts ko na, sige, dalhin natin sa ospital, mapabakunahan yung bata. Tapos, kahit anong gawin ko, may masasabi kayo.
Nagkaroon ng diskusyon sa pagitan ng magkapatid na sina Toni Fowler at Mama Mari, at isa pang miyembro ng Toro family na si Papi Galang. Sa panibagong episode ng reality show na ipinalabas ng Toro family, inilabas ng magkapatid na Toni at Mari ang kanilang saloobin patungkol sa pagpapabakuna ni Papi sa kanyang anak na si Dodong na mayroon raw ubo at sipon. Punto ng magkapatid na sana ay hindi muna pinabakunahan ang bata habang ito ay may sakit. Sana raw bilang ina ay pinapakiramdaman ni Papi ang kondisyon ng bata. Maari naman raw ipagpaliban muna ang pagpapabakuna at ihabol na lang pag magaling na ang bata. Pangangatwiran naman ni Papi na sabi raw ng kanyang doktor ay bukod sa delayed na ang bata ng ilang buwan dahil sa hindi napabakunahan sa dapat na petsa ng bakuna, ay kailangan nang maibigay sa bata ang huling dose ng bakuna. Kaya hindi na raw maaaring ihabol pa ng ibang petsa. Isa pa raw ay mayroong outbreak ng pertussis, kaya itinuloy na ang bakuna. Ayaw rin daw niyang ma-expose ang bata sa kanyang mga yaya na may pagkakataon na nagkakaroon din ng ubo at sipon. Kaya pinabakunahan na niya ang bata bago pa ang biyahe nila sa Thailand para sa kaarawan ni Tyronia. Ngunit saad naman ni Toni ay paano raw kung nagkamali si Papi at hindi kinaya ng bata ang bakuna habang ito ay may sakit. Naiintindihan raw niya ang sinabi ng doktor, ngunit bilang ina ay si Papi pa rin ang mayroong desisyon kung papabakunahan ba ang bata o hindi. Saad naman ni Mama Mari ay hindi niya sinasabi na mali ang doktor at tama siya. Ang kanya lamang pinupunto ay lawakan ni Papi ang kanyang paniniwala sa isang bagay at maging ang pagtatanungang mga tao. Saad naman ni Papi ay hindi lang naman nakasalalay ang kanyang desisyon sa isang opinyon lang. Dagdag pa niya naiipit siya sa sitwasyon dahil ngayon ay sinunod niya ang guts niya na dalhin sa hospital at pabakunahan ang bata ay mayroon pa ring masasabi ang magkapatid. Noong nakaraan raw sinabi ng magkapatid na hindi dinadala sa hospital ang bata kahit na nilalagnat na, ngayon raw na inaagapan na niya ang sitwasyon na hindi na lumala ay mayroon pa ring masasabi sina Toni at Mama Mari. Nahihirapan na raw siyang lumugar kung ano dapat ang gagawin. Dagdag naman ni Toni na sana babaan ni Papi ang kanyang pride at magtanong sa kanila kung ano sa tingin nila ang mas dapat gawin. Tama naman raw ang sinabi nila noong nakaraan na dapat na dalhin si Dodong sa hospital. Itong sumunod raw ay hindi nila pinipigilan si Papi na dalhin ang bata sa hospital, ngunit ang pagpapabakuna sa bata na may sakit ay nakikita nilang mali. Sa loobin naman ni Mama Mari ay hindi porket tatlo na ang anak ni Papi ay alam na niya kung paano magpalaki sa mga bata.
Sana raw ay kahit paano ay nagtanong man lang sa kanila sapagkat ang doktor ay nakabase lamang sa nararamdaman ng bata, ngunit ang mga taong palaging nakakasama nito ay nakakaalam din sa kung paano ang pag-aalaga. Nakasalalay lamang ang doktor sa kung anuman ang sinabi ni Papi. Dagdag pa ni Toni ay kailangan tanggapin ni Papi na mayroon silang pake sa kanya at sa kanyang mga anak.